Good morning mga kabebe loves! For today's video, tayo po ay una po nating routine tuwing umagang sa ngayon ay ang ating forty-five days na sisiw. Una po nating i-check pagkabangon po natin ay yung sisiw kung meron pa silang patuka. Hmm, mga gutom na po sila, pati tubig ay wala na. Grabe. Sila po ngayon ay nasa nine days simula nung dinala dito. Malalaki na po sila at malalakas na pong maglabas ng ginto. <laughs> After six days po ay papalitan na po namin sila ng kanilang patuka na chick grower. Chick booster po kasi yung pinapatuka po namin. Itong mga sisiw na ito, kung saan masikip doon sumisiksik. Masarap nga naman yun, ano eh. Charis. <laughs> Meron po diyang ano, maliit. Second batch po dumating. Bali, mas ma, bali siya po yung huling dumating. One week po yung pagitan kaya meron pong isang maliit dyan na huli. Maya-maya po, after po nilang tumuka, ay papalitan ko po yung karton kasi kapapalit ko lang po niyan kagabi. Talagang malakas na po silang maglabas ng ginto. <laughs> Ginto. Ayan, at pinal-, nilagyan ko na rin po sila ng inumin. At after po nila ay malakas na rin sila sa tubig. And then after nyan, pagka-piyesta, hahatulan na sila. <laughs> Sige lang. Tuka lang ng tuka, ng tumataba. Sa mga mag-aalaga po ng forty-five days sa sisiw, lagi nyo pong tatandaan na papalitan nyo po ang karton kapag puno na ng dumi kasi toxic po yun sa mga alaga nating sisiw. Ito po ay nagiging cause din po ng pagkamatay ng sisiw at huwag nyo pong hahayaang basa ang ating mga sisiw. At tatandaan nyo rin po sa pagpapainom po ng ating mga sisiw, uh, as per YouTube, <laughs> nanonood po ako ng YouTube, ay yung po daw ating, yung, yung po daw iniinom ng mga sisiw ay napapanis. Kaya within twenty-four hours din po ay papalitan po natin kapag hindi naubos ang inyong tinimplang tubig na may Vetracin. Siyempre, at palagi nyo pong patutukain ng patutukain ng ating mga sisiw. Okay mga kabebe loves, thank you for watching. Hanggang dito na lang po. Please like, follow, subscribe, and share. Thank you!